Sa isang text message, ipinaabot ng kapatid ng yumaong aktor na si Bobby Yan ang reaksyon ni Missus Cita Yan sa isyong bumabalot sa kanyang anak, na pumanaw noong two thousand two, si Ogie Diaz, sa kanyang online show, ay naglathala ng mga nasabing text message na dapat basahin ng publiko. Ayon kay Ginang Yan, habang ang hindi magandang pangyayari na nagwakas sa buhay ng kanyang anak ay nangyari dalawang dekada na ang nakalilipas, ang sakit na dulot ng pagpanaw ni Rico ay permanenteng nakaukit sa kanila. Nadismaya ang ina ng yumaong aktor na kinaladkad ang pangalan ng kanyang anak sa issue dahil hindi na maipagtanggol ni Rico ang kanyang sarili mula sa mga pahayag na ginawa ni Sabrina. Napaka-unfair ng recent news na umiikot kay Rico, wala na siya sa paligid para magbigay ng kanyang komento, upang pabulaanan, tanggihan, o kilalanin ang mga pahayag. Ito ay hindi lamang hindi patas ngunit walang galang, sabi ni Ginang Yan. Hinimok niya si Sabrina at iba pang mga partido na may kinalaman sa issue na ihinto ang paggamit sa kanyang anak. Hinihiling ko sa lahat ng kinauukulan na itigil ang paggamit ng pangalan ni Rico para sa kanilang sariling mga layunin. Please leave Rico and us in peace, sabi niya. As of writing, wala pang komento ang kampo ni Sabrina sa naging pahayag ni Missus Matatanda ang dalawa at kalahating taon na raw ang iginiit ni Sabrina na may secret relationship sila ni Rico hanggang sa pumanaw ang aktor. Gayunpaman, pinabulaanan umano ng ex ni Rico na si Claudine Barretto ang mga pahayag ni Sabrina at tinapak pa ang kanyang legal counsel na si Attorney Ferdinand Topacio na gumawa ng legal na aksyon laban sa nagbabalik na aktres. Naghinala ang ilang showbiz reporters na ginagamit lamang ni Sabrina ang pangalan ni Rico para i-promote ang kanyang pelikula.